Nagbahagi si Kim Chiu ng isang video sa kanyang Instagram Stories kung saan makikita siyang nagpa-color ng kanyang buhok. Early pack up means LARUSSO two point oh by hashtag Team Chinita. Ano na naman ito, mga ma? Ito na ba ang bagong look natin sa? Ipinahayag niya sa kanyang I G. Sa ibang bahagi ng kanyang post, hindi siya nakapagpigil at naluha nang makita ang billboard na may kanyang larawan sa Seoul, South Korea. Ang billboard ay bahagi ng pagsalubong sa kanyang pagdating, kung saan siya ay tatanggap ng parangal bilang Outstanding Asian Star. Isang bahagi ng kanyang mensahe ang nagpapakita ng excitement ni Kim sa kanyang bagong hairstyle. Ang pagpapabago ng kulay ng buhok ay kadalasang nagpapahayag ng bagong simula o pagbabago sa buhay. Sa kanyang caption, tila pinapakita niya na ang proyektong ito ay isang malaking hakbang para sa kanyang career bilang isang artista. Ang LARUSSO two point oh ay tila may kinalaman sa isang bagong proyekto o karakter na kanyang gagampanan, at ang hashtag na hashtag Team Chinita ay nagsisilbing pagkilala sa kanyang mga tagahanga na laging sumusuporta sa kanya. Ang pagdating ni Kim sa Seoul ay hindi basta-basta. Ang kanyang pagtanggap ng award bilang Outstanding Asian Star ay isang malaking karangalan na hindi lamang para sa kanya kundi pati na rin sa kanyang mga taga-suporta. Ang mga ganitong parangal ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon at pagsusumikap sa industriya ng showbiz. Ang kanyang billboard sa isang sikat na lokasyon sa Seoul ay isang simbolo ng kanyang tagumpay na nagpakita kung gaano siya kasikat sa ibang bansa, lalo na sa mga tagahanga sa South Korea. Sa kanyang video, makikita ang damdamin ni Kim habang siya ay napapaamo ng mga alaala sa paglalakbay niya. Ang pag-iyak niya sa harap ng billboard ay hindi lamang dahil sa saya kundi dahil din sa mga pagsubok na kanyang pinagdaanan upang maabot ang kinaroroonan niya ngayon. Ang kanyang tagumpay ay nag-udyok sa maraming tao, lalo na sa mga kabataang nagnanais na makamit ang kanilang mga pangarap sa industriya ng entertainment. Hindi maikakaila na malaking bahagi ng tagumpay ni Kim ang suporta ng kanyang mga tagahanga. Sa kanyang mga post, madalas niyang pinasasalamatan ang mga ito sa kanilang walang kondisyong pagmamahal at suporta. Ang kanyang bagong look at ang natanggap na award ay hindi lamang tagumpay para sa kanya kundi pati na rin sa kanyang mga taga-suporta na patuloy na nagtitiwala at naniniwala sa kanyang kakayahan. Ang kwento ni Kim Chiu ay nagsisilbing inspirasyon para sa maraming kabataan na nangangarap na makilala sa mundo ng showbiz. Ipinapakita nito na sa kabila ng mga hamon at pagsubok, may mga pagkakataon pa ring dumarating para sa mga taong masigasig at nagtatrabaho ng mabuti. Ang kanyang bagong proyekto at ang pag-amin ng award ay patunay na ang determinasyon at dedikasyon ay nagbubunga ng magandang resulta. Sa kabuuan, ang mga pangyayari sa buhay ni Kim Chiu ay nagpapakita ng isang masayang kabanata. Mula sa kanyang pagbabago ng hairstyle hanggang sa pagtanggap ng parangal, tila puno ng pag-asa at tagumpay ang kanyang darating na mga proyekto.
Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa tagumpay kundi pati na rin sa pag-ibig at suporta mula sa kanyang mga mahal sa buhay at tagahanga. Sa bawat hakbang na kanyang tinatahak, tiyak na ang mga alaala at karanasan ay magdadala sa kanya sa mas mataas na antas sa kanyang karera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?